Good after- good afternoon po mga mams. Ito po, maghiwa tayo ng avocado. Kasi itong ano, ang kukunin natin to ang buto. Buto niya kasi gawin natin siyang halo panghaplas para sa mga kasukasuan. Kasi maganda siya sa mga kasukasuan. Haluan lang natin ng langis. Ito po. Hmm. Buto lang ang kukunin ko nito. Igadgarin ko siya mga mamis. Ito po, hugasan muna natin siya. At tanggalin natin ang kanyang mga balat niya. Itong balat niya. Lagyan natin ng kunting mainit. Hiniwa ko lang siya para mabalatan. Hindi ko nalagyan ng kagaya ng ginawa ng iba na nilagyan ng mainit, pero sa akin ganito na siya. Natural na lang siya. Huwag nang lagyan ng mainit, ganito na lang. Tapos gadgarin natin siya. Ayan. Gadgad na, ganito na lang siya. Ganito na siya, gadgarin na natin siya para pinong-pino. Ayan siya. Para pahalo natin siya sa haplas. Maganda kasi siya pang ano, para pang sa mga kasukasuan. Haluan na lang natin ng langis. O pan, o, eh, ano mo sa mga kasukasuan mo, sa bandang gulog, mga ano, paa na masakit, matuhod na maghapon nakatayo. Itong gawin natin siya. Isa lang magagamit ko nito mga kamamis kasi marami naman na siya. So, ayan na siya oh. Hmm. Halo natin mamaya ito sa langis. Tapos ilagay na natin siya dito sa isang container na maliit para babad natin siya twenty-four hours. Para babad natin siya sa langis. Ito na siya. Tapos lagyan natin ito ng langis mamaya para magbabad na siya magdamag. Hmm, ito na po siya. Ito may isa pa ako. Kasi ang isa ganito na siya karami. Tapos mamaya lagyan ko na siya ng langis para magdamag. Para pamunas na mag-ano ta ng bulak. Tapos pangpunas sa mga kadito, kasukasuan na nananakit, mga dito. Tapos mga dito mo, yung mga ito natin, Na anuhan yan, yung mga sakit-sakit na pang, mahabang nakatayo. Ito siya. Haplas lang natin mga guys. Salamat. Thank you for watching. Itong kaalaman natin sa buto ng avocado. Ah, marami pala siyang benepisyo. Thank you.